Hi everyone! Good evening! I'm back! This is Sam Brusas and welcome back to my YouTube channel. Oh my gosh! This is it guys! Pag-uusapan natin ngayon, matinding labanan sa letter P dito sa Miss Universe. Yan ang tatalakayin natin ngayon. But before anything else, hello Philippines and hello beautiful people! Mabuhay! Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na to. At syempre sa lahat naman ng mga bago nating subscribers dyan, hello po sa inyo lahat. Maraming maraming salamat guys sa pag-subscribe ninyo syempre dito sa channel ko. At syempre sa lahat naman ng makamamasam dyan na laging sumusuporta dito araw-araw, lagi-lagi, maraming maraming salamat guys sa inyong lahat. Syempre, usapang Miss Universe tayo ngayon. Ayan na. So talagang patindi na ng patindi ang labanan dito sa Miss Universe. Balita nga natin talagang 130 candidates ang magkukumpit ngayon taon na to dito sa Miss Universe at kukuha lang sila na, kung hindi ako magkakamali, top 16. Imagine mo 100 tapos top 16 lang. Ganong katop talaga ang competition ngayon ng Miss Universe. At napansin ko, ang mga kandidata talaga magaganda. In fairness, di ba? Aminin natin yan, ang gaganda talaga nilang lahat. My gosh, talagang medyo kakabahan ka kasi set by set, di ba? At minsan sa setting ng bawat competition ay isa o dalawa lang ang kinukuha nila sa bawat grupo. So, exciting to. Kasi ang pambato ng mga letter P na bansa ay masasabi natin parang nabuo na yata sila, <laughs> di ba? Lahat sila magaganda. So, simulan natin syempre sa bagong kakokorona lang na si Miss Panama. Si Panama mukhang gusto ni Osmel ha, in fairness, kasi kanina si Osmel, nakita ko sa mga video talaga, inayusan niya pa ng maigi itong si Miss Panama. At talaga namang masasabi ko, oh my gosh, mukha talagang, alam mo yon, magkakaroon talaga ng bayasan dito sa Miss Universe, lalo na nandiyan dyan si Osmel, nakakaloka. So yon, so ako ang masasabi ko, maganda ang bagong pambato ng Panama, in fairness naman. So talagang lumilevel na, alam mo yon, lumilevel ng Sheynnis Palacios ang beauty niya. So sabi ko nga, in fairness ha, talagang ang ganda-ganda ni Miss Panama. So isa to ba sa mga tingin ninyo magiging tinik dito sa competition ng Miss Universe? Ako ang tingin ko mukhang may laban. Pero depende yan sa paghahanda niya. Kasi Iba, iba yung dating niya. Reynang-reyna din yung dating. Maganda. Maiksi ang buhok. Performance din. Talagang masasabi ko yung level ng performance niya. Kabugera din. Plus, nandoon na talaga yung kinoronahan na siya lalo. My gosh, lalo siyang gumanda, <laughs> di ba? Kaya lang parang, ewan ko lang, kasi parang may pagka ano talaga, Diyosa talaga yung pambato ng Panama ngayon. At syempre, susunod sa Panama, Peru, di ba? Si Peru naman, alam natin na iba din talaga ang profile na meron ng pambato ng Peru. Medyo nakakatakot si Peru kasi parang feeling ko, yung determination niya na makuha ang corona ng Miss Universe nandoon. Kaya isa siya sa mga masasabi kong malakas na kandidata kasi galing to ng Miss International at nag-second runner-up sa Miss International. At talagang kung beauty ang pag-uusapan, may beauty talagang ibubuga din talaga itong si Miss Peru. At kung pag-uusapan naman natin syempre yung performance nito, alam naman natin 2022 pa lang kabugera na talaga yan. So ngayon, talagang nakatutok siya sa kanyang advocacy at iba talaga ang mga pasabog ngayon ng pambato ng Peru na si Tatiana. So medyo sabi ko nakakatakot din to. At syempre si Tatiana, ang susunod sa kanya ay si Philippines. So yon, nakakaloka. Hindi ko alam kung ano ang magiging eksenas ng pambato natin. Medyo kinakabahan din ako. Pero sabi ko nga, sige, ilalaban ko to. Naniniwala ako na kayang sumabay ni Philippines kay Panama, kay Peru. At sabi ko nga, yung beauty din ni Philippines, iba din naman. Kung charm ang pag-uusapan, charming naman talaga ang Chelsea Manalo natin. So, kailangan lang talaga maghanda lang ni Chelsea kasi syempre lamunan to ng ganda, lamunan ng performance. Parang feeling ko naman mag-stand out siya kapag nakipagsabayan siya kay Peru at saka kay Panama kasi syempre Black Beauty, di ba? So, etong mga kasabayan niya puro Latina at halos magkakamukha sila. So, parang feeling ko kayang kumabog na ni Philippines. Yung beauty ang pag-uusapan ha. Kasi syempre Black Beauty mas makikita yung ganda niya. Kaya nga sabi ko yung strategy game din talaga ng Pilipinas. Tama din naman. Kasi kung doon mo nga gagawin yung Miss Universe, dapat kakaiba ka. At isa doon sa mga naisip na paraan ng Pilipinas na parang kakaiba yung kandidata natin, eh magpadala tayo ng Black Beauty. Eh nagkataon na meron tayong charming na Black Beauty. So, carry na yan, laban na, di ba? So, yon. And then, ito ang nakakatakot kasi Susunod yata sa kanya si Portugal. Ang pambato ng Portugal ngayon is a Black Beauty. So, iba din ang profile nito kasi naging Miss Aura International siya noong 2020. At ngayon, nandito siya at ilalaban niya ang Portugal sa Miss Universe. So, medyo nakakaloka din ang beauty nito. Kasi sabi ko nga, to si Philippines, ito ang beauty, ito din naman ay black beauty din. So, syempre mapagkukumpara yung beauty nila sa isa't isa. Kung sino nga ba ang kabogera ang beauty, sino nga ba ang kakabog ang beauty. So, medyo talagang ligwakan talaga to. <laughs> So, yeah, di ba? So, yun. Sabi ko nga, nung una, sabi ko, okay lang yan kasi puro Latina naman yung mga sunod-sunod na lalaban. Pero, sabi ko, yung kandidata ng Portugal, hindi ko alam kung mauuna si Portugal bago si Philippines. Sabi ko, Black Beauty din. At iba din tong mag-perform. At syempre, hindi naman yung magiging Miss Aura International kung hindi yan kabogera, di ba? So, medyo doon talaga nakakatakot kung iisipin mo. Pero syempre, laban lang tayo, <laughs> di ba? So, yun. So, medyo talaga mahigpit ang labanan. Plus, susundan to syempre ni Puerto Rico. Nako, si Puerto Rico. Ewan ko kung kakabog si Puerto Rico ngayon taon na to. Hindi ako masyado natatakot kay Puerto Rico kasi parang feeling ko yung pambato nila ay much better yung pambato natin. <laughs> So yun. Ayun lang yung nararamdaman ko. Pero hindi din natin alam kasi syempre ang Puerto Rico naman taon-taon talaga ume-eksena sila eh. So ngayon taon na to medyo kakaiba yung pinadala nila pero hindi natin alam kung bakit ito ang pinadala nila, ano ang game strategy nila, di ba? So, medyo risky din kasi talaga yung strategy game ngayon ng Puerto Rico. Kaya parang hindi ko nakikita na ganong kabongga at ganong kalakas yung kanilang pambato. Pero sa atin, ang naiisip ko naman, ay, kaya na ito makipagsabayan. Actually, sa kanilang lahat, iba siya pa yung gandang Pinay, di ba? Sabi ko nga, ayusan lang talaga nila si Chelsea Manalo ng bonggang-bongga na ayos. Ay nako, kaya na to ni Chelsea Manalo. Naligwakin tong mga letter P na to. <laughs> Charot, di ba? Kung iisipin mo lang, kung talaga magiging powerful lang talaga si Chelsea. Kaya syempre nandoon na umaasa pa rin tayo na magbibigay talaga si Chelsea ng isang kabog at magandang performance. Ang mahigpit niyang kalaban dyan ay si Panama, si Peru, sa letter P ha. So yan ang mahigpit niyang kalaban. And then tingnan natin kung tatumbling ba si Puerto Rico at saka si Portugal. At ano pa bang letter P ang hinihintay natin? Parang wala na, no? Ay, meron pang isa. Persia ba yun? Maganda din yun. O, di ba? So medyo iba din yung beauty ngayon ng pambato ng Persia. So isa yun sa mga napag-uusapan din sa social media na sabing ganun yung beauty nun talagang kumakabog. Kaya sabi ko, okay lang yan, kaya yan ni Chelsea Manalo. Basta sumuporta lang tayo at talagang sumabay tayo. Ayun.
Kumulog na. <laughs> Charot! So, yan. Kayo guys, ano ba guys ang tingin ninyo? May laban pa talaga si Miss Panama dito sa competition? O nakikita nyo si Miss Peru ang kakabog ng bonggang-bongga? So ano naman ang masasabi mo sa magiging performance o ano kaya ang ipapakita ng pambato natin? Tingin mo kaya niya bang pataubin ng mga kalaban niya? I-comment below mo yan para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon. So yon. So guys, syempre maraming salamat sa inyong lahat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe dyan, please don't forget to click like and subscribe my channel. At i-click nyo na rin po ang notification bell para lagi kayong updated syempre sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and always think positive lang. Walang imposible guys, magtiwala lang tayo sa itaas. Kaya guys, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli nating chikahan! Paalam! Thank you guys!